Ang kababalaghan sa tuktok ng Mount Kalugong. Noong unang panahon, sa bayan ng La Trinidad, Benguet, may dalawang matalik na magkaibigan, sina Ramon at Elias. Pareho silang mahilig sa pakikipagsapalaran, lalo na sa pag-akyat ng bundok at pagtuklas ng mga lumang alamat. Isang araw, napag-usapan nilang akyatin ang Mount Kalugong, isang bundok na nakilala dahil sa misteryosong kwento tungkol sa mga multo ng mga sinaunang Ibaloi na sumasayaw tuwing gabi sa tuktok nito. Maraming tao na ang nagpatunay na may kakaibang tunog ng gong at tambol na nagmumula sa itaas. Ngunit wala pang nakatagal ng sapat upang alamin kung ano ang tunay na nagaganap. Sigurado ka ba, Ramon? Delikado raw doon? Tanong ni Elias habang sinusuri ang kanilang mga dalang gamit. Oo naman. Hindi ba't gusto natin ng totoong pakikipagsapalaran? Sagot ni Ramon. Nakangiti. Pagdating ng hapon, nagsimula silang umakyat. Sa una, parang isang ordinaryong bundok lamang ang Mount Kalugong. Mayabong ang mga puno, malamig ang simoy ng hangin, at maririnig ang huni ng mga ibon. Ngunit habang papalapit sila sa tuktok, napansin nilang unti-unting lumalapot ang ulap at bumibigat ang hangin na para bang may bumabalot na misteryo sa lugar. Pansin mo ba? Parang ang bigat ng pakiramdam dito, bulong ni Elias. Tumango si Ramon. Parang may nagmamasid sa atin. Nang marating nila ang tuktok, agad nilang nakita ang kakaibang pormasyon ng mga bato, kabilang na ang batong may hugis sombrero na dahilan kung bakit tinawag na Kalugong ang bundok. Habang pinagmamasdan nila ang paligid, bigla nilang narinig ang isang mahina ngunit malinaw na tunog ng gong. Narinig mo yon? Tanong ni Elias. Kinakabahan? Oo, pero wala namang ibang tao rito, hindi ba? Sagot ni Ramon. Nagtinginan silang dalawa. Nagsimula silang lumibot upang hanapin kung saan nagmumula ang tunog. Sa paglalakad nila, napansin nilang biglang lumamig ang paligid at ang hangin ay tila may ibinubulong na hindi nila maintindihan. At doon nila nakita ang hindi maipaliwanag na pangyayari. Sa gitna ng isang maliit na clearing, lumitaw mula sa manipis na hamog ang isang grupo ng mga taong nakasuot ng lumang kasuotan ng mga Ibaloi. Ang ilan ay tumutugtog ng gong at tambol, habang ang iba ay sumasayaw sa ilalim ng liwanag ng buwan.
Hindi sila ordinaryong tao. Ang kanilang anyo ay bahagyang malabo, para bang mga anino na lumulutang sa hangin. Nanlaki ang mata ni Elias. "Ramon, mga espiritu sila. Huwag kang maingay." Sagot ni Ramon. Nanginginig ang boses. Ngunit huli na. Isa sa mga sumasayaw ang biglang tumigil at dahan-dahang lumingon sa kanila. Sinundan ito ng isa pa at isa pa hanggang sa lahat ng espiritu ay nakatitig na sa kanila. Ang kanilang mga mata ay walang ningning, ngunit ramdam nila ang matinding lungkot at pangungulila. "Umalis na tayo," bulong ni Elias, ngunit hindi sila makagalaw. Para bang may humahawak sa kanilang mga paa. Isang matandang espiritu ang lumapit sa kanila. Ang kanyang mukha ay may malalim na mga guhit ng karanasan, at ang kanyang tinig ay malamig ngunit puno ng dalamhati. "Bakit kayo nandito?" Tanong ng espiritu. "Hindi po namin alam. Gusto lang po naming makita kung totoo ang kwento." Sagot ni Ramon, nanginginig. "Hindi ito isang kwentong pambata," sagot ng matanda. "Ito ay alaala ng aming nakaraan. Dito kami nagsasayaw bilang parangal sa aming mga ninuno. Ngunit nang dumating ang mga banyaga at uh, kinalimutan ng aming mga anak ang aming tradisyon, kami ay naiwang nag-iisa." Napatango si Elias, nakaramdam ng lungkot para sa kanila. "Paano po namin kayo matutulungan?" Napatingin ang matanda sa langit. "Ipaalam sa iba ang aming kwento. Ipagpatuloy ang aming sayaw. Hangga't may sumasayaw sa ilalim ng buwan, hindi kami tuluyang maglalaho." Sa isang iglap, biglang lumakas ang hangin at napapikit sina Ramon at Elias. Pagdilat nila, wala na ang mga espiritu. Tahimik na ulit ang bundok at tila walang nangyari. Dali-dali silang bumaba ng bundok, dala ang matinding karanasang hindi nila malilimutan. Simula noon, ikinuwento nila ang kanilang nakita sa mga tao sa baryo at muling binuhay ang sinaunang tayaw, ang sayaw ng mga Ibaloy. At sa tuwing sumasapit ang gabi ng pagdiriwang, sinasabing may mga anino ng sinaunang Ibaloy na sumasabay sa indak ng musika, mga espiritong hindi na muling malilimutan. Ang kababalaghan sa tuktok ng Mount Kalugong, pagpapatuloy. Matapos ang gabing iyon, hindi na naging pareho ang buhay ni Ramon at Elias. Tuwing pumipikit sila, bumabalik sa kanilang isipan ang imahe ng mga espiritu ng Ibaloy na sumasayaw sa liwanag ng buwan. Lalo silang hindi mapakali nang marinig nilang may ibang grupo ng kabataan na aakyat din sa Mount Kalugong. Dapat ba nating pigilan sila? Tanong ni Elias kay Ramon isang hapon habang nakaupo sila sa may palengke ng La Trinidad. "Hindi ko alam," sagot ni Ramon.
Baka dapat nating sabihin ang totoo. O baka mas makabubuting tayo na lang ang bumalik at subukang makausap uli ang mga espiritu. Nagkatinginan sila. Alam nilang delikado ang kanilang binabalak. Pero may kakaibang puwersang humahatak sa kanila pabalik sa bundok. Ang pagbabalik sa bundok, kinagabihan. Nagdala sila ng mga kandila, posporo, at pagkain bilang alay. Inakyat nilang muli ang Mount Kalugong, mas handa sa kung anuman ang maaaring mangyari. Sa bawat hakbang, ramdam nila ang bigat ng hangin, parang ang buong kalikasan ay nakamasid sa kanila. Nang makarating sila sa tuktok, naghintay sila, tahimik. Walang tunog ng gong, walang indak ng sayaw. Para bang wala silang nakitang kahit anong kakaiba nun. Baka naman panaginip lang ang lahat, bulong ni Elias. Ngunit bigla, sumipol ang malamig na hangin, at mula sa alikabok ay lumitaw ang pamilyar na figura ng matandang espiritu. Ang kanyang mukha ay tila mas mapayapa ngayon, pero may bakas ng pag-aalala sa kanyang mga mata. Ano ang inyong sadya? Tanong ng matanda. Nagpalitan ng tingin sina Ramon at Elias bago sumagot si Ramon. Gusto po naming makatulong. Sinabi niyo po na dapat malaman ng iba ang inyong kwento. Pero paano po namin gagawin iyon? Sandaling nag-isip ang matanda bago itinuro ang bato sa gitna ng clearing. Nasa ilalim nito ang isang bagay na matagal nang nakatago. Hukayin ninyo. Sa kabila ng kaba, sinunod nila ang sinabi ng matanda. Ginamit nila ang kanilang mga kamay upang hukayin ang lupa sa tabi ng bato. Ilang minuto lang ang lumipas nang maramdaman ni Ramon ang isang matigas na bagay. Dahan-dahan niya itong hinila. Palabas, isang lumang kahon na yari sa kahoy. Dahan-dahan nilang binuksan ito at sa loob ay natagpuan nila ang isang sinaunang gong at isang maliit na journal na tila sulat kamay ng isang matandang Ibaloy. Ang journal ay naglalaman ng mga kwento ng kanilang lahi, ang kanilang sayaw, ritual, at kung paano nila ipinagdiriwang ang kanilang kultura bago ito unti-unting naglaho dahil sa pananakop at pagbabago ng panahon. Tanda ng aming lahi, bulong ng matanda. Matagal nang nawala, pero kayo ang nakatakdang magbalik nito. Naguluhan sina Ramon at Elias. Ano pong ibig sabihin niyo? Dalhin ninyo ang kwento namin sa mundo, sagot ng matanda. Huwag hayaang mamatay ang aming kultura. Pagkatapos niyang sabihin yon, isang malakas na bugso ng hangin ang dumaan at unti-unting naglaho ang espiritu, kasabay ng buong tanawin ng sayaw at musika. Sa isang iglap, bumalik ang bundok sa tahimik nitong anyo.
Ang panibagong misyon, bitbit ang sinaunang gong at journal, bumaba sila ng bundok. Hindi na ito isang ordinaryong pakikipagsapalaran. Ito ay isang misyon upang buhayin ang kwento ng mga Ibaloy. Sinimulan nilang ipakalat ang natutunan nila. Isinalin nila ang journal sa Filipino at Ingles upang maunawaan ng mas maraming tao. Isinama nila ang kwento sa mga programa ng kultura sa kanilang paaralan. At sa kauna-unahang pagkakataon sa mahabang panahon, muling tinugtog ang gong sa isang pagdiriwang sa kanilang bayan, isang alay sa mga espiritong matagal nang nananahimik sa bundok. At mula noon, ang tunog ng gong ay hindi na lamang naririnig sa Mount Kalugong tuwing gabi. Dahil sa kanilang pagsisikap, ito'y muling naging bahagi ng kasaysayan at kultura ng kanilang bayan. Ang mga alingawngaw ng nakaraan, ngunit kahit naibalik na nila ang kwento ng mga Ibaloy, hindi ibig sabihin ay tuluyan nang naglaho ang mga espiritu. Minsan, kapag nag-iisa si Ramon sa kanyang kwarto, maririnig niya ang mahinang tunog ng gong mula sa malayo. At uh, sa kanyang panaginip, nakikita niya ang matandang espiritu, nakangiti sa kanya, bago ito unti-unting naglalaho kasabay ng liwanag ng buwan. Sa isang sulok ng kanyang isipan, alam niyang ang mga espiritu ay naroon pa rin, hindi na upang humingi ng tulong, kundi upang magpasalamat.